Ha? La, nabubulag na ako? La, nabubulag na ako! Nung panahon ng pandemic, malamang marami naman sa atin yung nalulong sa paggamit ng cellphone or gadgets, di ba? Ito yung naging dahilan kung bakit lumabo yung paningin ko. Hindi mata, kasi kapag mata na yung iba na yan eh. Kapag lumabo yung mata mo, delikado ka na. Mag-ingat-ingat ka na. Tay, tay! Bakit? Lumalabo na yung mata ko. Ikain mo lang ng gulay yan. Gagaling din yan. Gagaling din yan. Simula nun, puro gulay na lang yung nasa pagkainan namin. Puro gulay lang talaga kinakain namin nun para kami mga kambing. Lumipas na yung panahon tsaka dumating na rin yung araw ng pasukan. Face to face na pasukan. Okay anak, pakibasa nga ito. Ha? Ano daw? Hindi ko makita. Nabubulag na ata ako. Lo, ano daw? Su, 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 superscribe, superscribe. Ah? Dahil nga hirap ako sa pagbabasa, sinabi ko agad kay mama para ipa-check up. Kahit takot ako na sabihin kasi baka kunin yung cellphone ko tapos sabihin niya, kaka-cellphone mo yan! Yun nga, pumunta kami sa doktor para magpa-check up ng mata. Tapos may tinesting sila sa akin yung parang radar ng ano, power level sa Dragon Ball, yung kay Vegeta. Ay, basa nga ito. On the, ano? On, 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 on the way. Kailangan mo na talaga magsalamin. Kaya pinagawan ako ni mama ng salamin. Yung simpleng salamin lang yung suot ng mga nerd sa palabas. Sa una, mahirap mag-adjust kasi baka maipit or malaglag yung salamin. Pero nasanay na rin ako nung tumagal. Yung condition ko pala is nearsightedness. Ibig sabihin, malapit lang yung malinaw na nakikita ko. Pero pagdating sa malayuan, hindi ko na kaya. Yun lang yung kwento ko parang ngayon. Paalam. Ay, wait, wait, wait. Hindi ako na makalimutan. Kung nai-enjoy niyo yung mga ganitong video ko, baka naman.